Magandang araw sa mga lahat ng kasenyor at sa lahat ng mga nanonood. Ngayon po ay pupunta tayo sa mga tourist spot ng Clark. Yun ay kung hindi pa ninyo nakikita o napuntahan, maaari puntahan din ninyo. Tara ho, samahan ninyo akong pumasyal. Dito po kami sa Mabalacat Gate pumasok. Ayan po, nakikita ninyo. Bago pumasok sa loob ng Clark, uh, kailangan po sumunod tayo sa kanilang protocol. Magsusot tayo ng face shield
Face mask.
at face mask. Ito po. Ayan. Ayan po ang Clark. Ang Mabalacat Gate Clark. Pag mga kapag uh, kahina-hinala, pinapahinto. Magandang mamasyal ngayon. Uh, malamig ang panahon. Kaaya-aya. Bagong Clark Airport Base. Ayan, kita niyo. Ayun. Clark International Airport. Nadadaanan po yan sa Mabalacat Gate Clark. Papunta kayo ng loob. Unang, unang mababasa, unang, unang yung madadaanan ang Clark International Airport. Ito po ang picnic ground. Yung mga gustong mamasyal ng walang entrance, pwede po dyan. Makakapasyal na po sila. Ayan po, ang ginagawa po ng mayan, nagpipiknik. Daming sasakyan, daming tao.
Kakanan po tayo dyan. Ano po ang Texas Instrument, ang isa sa pinakamalaking semiconductor dito sa Clark. Oo, uh, nagpunta kami rito ng Expo uh, nung time na dito ginanap ang Pinoy Big Brothers Part one Grand Final. Uh, nilagay po namin din ang sasakyan namin sa napakalaking parking space. Kaya nung pagkatapos po, naghahanap ako ng sasakyan ko, wala na. Nung pala, naligaw lang kami ng paglalagay, pagpapark ng sasakyan. Dahil nga sa haba at laki ng parking space, nahilo kami. <laughs> Inabot kami ng isang oras sa paghahanap. Maraming magagandang dapat puntahan sa Clark. Kaya lang, ngayong araw na to ay ipapakita ko lang ang mga ilan sa magagandang tanawin lagi namin pinapasyalan. Ito po ang Expo Filipino. Ngayon ay ginawa ng skills training. Dati po, itong expo ito ay maganda. Dahil dito ginaganap noon yung mga mga malaking events. Kagaya ng Pinoy Big Brothers noon, dito ginanap noon. Ngayon po ay wala nang mapapasyalan maganda rito sa Expo Clark. Pinakita ko lang po sa inyo. Tara po, punta tayo sa susunod nating destinasyon.
Mga kamason po.
Uh, makikilala yung masal na sasakyan.
So, ayan, yan po isang Clear Water Resort. Uh, close pa po yan. So, uh, isa rin, isa rin, isa rin yan sa mga magandang pupuntahan dito sa Clark. Ito po yung mga, mga dating pipuntahan namin dati, duty free sa, sa Clark. Uh, dati po puntahan ng mga tao ito, pero ngayon po eh, madalang na madalang na lang dahil sa maraming mall dito sa Pampanga tulad ng S M, Robinson at iba pa. Ito ang pilot school ng mga aeronautics o mga air, airplane. So, Marriott, uh, you know, uh, isa, isa sa mga napuntahan namin. Diyan po kami nag-spend ng uh, Noche Buena noong nakaraang taon. Uh, Windows Hotel, isa rin sa, isa rin sa magandang hotel ito sa Clark. Ito sa Windows ay na, na, nakapag-spend na rin po kami ng Noche Buena. Uh, parang, parang naging tradisyon na po namin na pumunta sa mga hotel, malaking hotel dito sa Clark bago mag uh, bagong taon. Ang regalo na lang namin sa aming mga sarili. Uh, experience namin yung kagandahan ng uh, hotel dito sa Clark. Eh, eh, isa sa napuntahan na rin namin. Ayan, no, ang mga, mga magandang kainan dito sa Clark. Wooden table, para sa matami, uh, nasa buwan ko rin pong kainan yan. At uh, masasabi ko namang uh, recommended po siya. Uh, dito naman po ang papunta sa C D C Parade Ground. Dati po, nung walang pandemic, dito kami nagpupunta, jogging, at may mga kainan po rito, food bazaar, pag malapit na ang Pasko. Kaya lang ngayon ay wala nang food bazaar. Dito po yan naka, nakapwesto.
At narito na po tayo ngayon sa gilid ng parade ground na kung saan makikita rin po rin dito natin ang extension o annex ng munisipyo ng Mabalacat City. Ito po ang extension ng Mabalacat City Annex. Wala pong tao ngayon kasi po uh, linggo ngayon. Nandito po ako ngayon sa park ng C D C at uh, naglalakad-lakad lang po. Pwede po ako mag-jogging, kaya lang ako po hindi na makapag-jogging. <laughs> Ano? May mga bench po dito kung gusto niyo magpahinga dito sa palibot ng Clark C D C. Ayan po, uh, katatapos ko lang po maglakad-lakad sa uh, C D C at uh, ngayon po ay pupunta tayo sa bago nating destinasyon. Ito po, papunta tayo sa Air Force City. Napakaganda po talaga ng panahon ngayon. Ayan po, nakikita ninyo mga display na lang ng mga Air Force facilities, airplane. Ayan, mukhang, mukhang nakakaya ng Punong kahoy. Sarado po ngayon ang Airport City. Malapit din po dito ang Clark International Airport. Ayan po, pahuling destinasyon na po natin ngayon yan. At uh, pauwi na po tayo. Clark International Airport. Uh, Duty Free Oriental. Wala ha, kukunti na dumating na tao. Uh, ngayon po, kung mapapansin po ninyo, umikot lang po tayo sa loob ng Clark. Pauwi na po ulit tayo ngayon. Mabalakat Gate. Maraming tao na dito. Mga nagpipiknik. Kitang-kita po ang Arayat dito. Ayan po. Exit na po tayo sa Clark International Airport. Dito ko na po tatapusin ang vlog na ito. Sana po nag-enjoy kayo. Salamat sa panonood ninyo. Ingat and God bless.